Ayan o. Kumuha na naman ng lubi. Wait lang mga kaidol ah. So, hoy! Grabe mga kaidol. Yo, what's up mga ka-idol? Welcome back na naman sa ating YouTube channel, ang BOSSTV ADINO. So ngayon mga ka-idol, no, nandito na naman tayo sa loob ng farm, no? Kasi wala na naman dito si Idol Marvin. Meron na naman pinupuntahan. So 3 days pa daw yon bago siya makabalik dito. And then ngayon, nagsabi siya sa akin mga ka-idol na bantayan ko raw muna yung farm niya dito at saka yung magnanakaw mga ka-idol. Kita nyo naman, no, yung dati <clears throat> paano ako pinagbabaril yung magnanakaw, grabe. So hindi talaga ako nakapaghanda doon. So ngayon, buti na lang yung amo mismo dito, yung may-ari dito, may issue ibinigay niya, may issue silang ibinigay sa akin para pag sakaling dumating yung magnanakaw, eh hindi naman natin alam, no? Kasi nung una nakita nyo naman paano ako pinagbabaril ng magnanakaw. So ngayon, dapat laging handa tayo mga ka-idol. So magandang hapon sa inyo, no? So ngayon, mag-iikot na naman ako dito mga ka-idol at tignan ko naman at babantayan ko na naman ang loob dito ng farm, no? Mag-iikot na naman ako doon kung meron bang magnanakaw na naman, baka sakaling bumalik na naman. So iwan ko lang, pag bumabalik yon, nako, maganda to, gira aabutin dito mga ka-idol. So ngayon, dito tayo magsimula, no? So tingnan nyo mga ka-idol, ang lawak talaga ng farm dito. Kita nyo naman, no? Tingnan nyo. O yan, di ba? So ayan ang bahay, yung hideout namin. So ayan oh. Tingnan niyo yung loob, grabe, napaka lawak talaga mga ka-idol. So ngayon, tara, samahan niyo ako mag-ikot dito sa loob ng farm at tignan natin kung bumalik ba talaga yung magnanakaw. Tara, let's go. Samahan niyo ako mga ka-idol, no? <coughs> So dati, ituturo ko sa inyo, no? Siguro nakita niyo naman, no? Saka critical yung buhay ko doon. Grabe. Muntik pa ako natamaan sa 4 na putok. So buti na lang nakatago pa ako. So ngayon, iikutin na naman natin to. So ganito talaga gaano kalawak yung farm dito mga ka-idol, no? So magbabantay muna tayo kung meron bang, so parang wala naman, no? So wala naman tao mga ka-idol, tingnan nyo. Ayan. So walang tao, no? So kita nyo naman walang tao. So dito yon mga ka-idol, no? Kung paano ako pinagbabaril yung magnanakaw. So ayan, dito oh. Diyos ko, grabe yun, hindi ko yun makakalimutan mga ka-idol. Ito oh. Ito oh. Yan oh. Oh. Yan ang dalawang putok. Yan. Yan ang bakas ng bala. Kanyang baril. Grabe. Dito ako nagtatago. So buti na lang mga ka-idol, walang nangyari sa atin. So tara, abangan na lang natin, no. Ang ingay ng kambing. So ang daming bunga oh. Ayan oh. So ayan ang pinagnanakaw yung dati oh. So ito mga ka-idol oh. Ito yung dati ninakaw niya, hindi niya na nadala kasi nahuli natin. Pero sayang, no? Hindi natin siya nahuli as in nahuli talaga para makulong yun. May baril kasi. Ayan, ito yung nakakuha niya. So hindi niya nadala. Dito na puno na yan, no. You know, sabi sobrang daming bunga, no. Yan. So ayan, dito tumakbo ako dito. So dito na, dyan na naman ako nakatago mga ka-idol. Dalawang putok na naman dyan. Buti na lang hindi ako natamaan ba. Kailag ako dito. Dito ako nakatago. So ayan oh, dalawang putok na naman dito. Ayan oh, kita nyo ng bakas niyan. Oh, yung bakas oh. Oh, di ba? Yung bakas, grabe.
So pupuntahan natin doon, no, kung maayos ba doon at wala bang ano doon. So tingnan na lang natin, ayan. Abe. So dati mga ka-idol, yung kinakalaban namin is yung mga elemento. Sana nakita nyo, no, yung previous namin nga mga video. Diyan namin yun nakita yung ano, yung aswang, diyan, yung mga manukan na diyan. So unti-unti na ubos yan. Buti na lang hindi naman bumalik yung aswang, no. Diyan sa loob. Diyan kami nakakita ng aswang. Buti na lang, grabe, critical pa rin kami doon noon. So ayan, dito naman. Ayan, so dito siya nakalabas mga ka-idol, dito. Ayan, dito. Kaya buti na lang, no. Buti na lang walang tao. Grabe. Ayan pa mga ka-idol, oh. Dami niyang nakuha dito niyog. Ang daming nakuha niya. Ayan pa, oh, naiiwan pa, oh. Ito kasi mga ka-idol, nung una pa to, ninakaw niya. So ito, tinira niya to gabi. Ayan, gabi yan. At saka yun pa, oh. At saka nun pa, oh. Yan. Oh, diba? Sobrang dami. <clears throat> Grabe. So, ayan, buti na lang, no, hindi na bumalik yung magnanakaw. Pero mag-aantay tayo dito mga ka-idol. Baka kasi yung nakita kong magnanakaw, ano yun, alas 12 ng umaga yun, nakita ko. So, ay, buti na lang, wala ngayon. So, pahinga muna tayo at saka magbabantay tayo dito mga ka-idol, no? Para, so, upo muna tayo dito.
So ayun mga kaidol, no. So marami talaga ditong magnanakaw talaga mga kaidol kasi malayo kasi yung hideout. Oh, ayun pa oh. Yun ang hideout oh. Yan, kita nyo. So kapag merong nangyayari dito, hindi maririnig kasi sobrang layo. So pahinga muna tayo dito mga kaidol kasi baka bigla naman yung sumulpot na naman ba. So hindi tayo mag-aalala kasi may issue si yung may-ari dito, may issue binigay sa atin. So pag meron, baka sakaling meron, yun, ganda yun. So walang tao, no. Yan. Grabe, sobrang napakalawak talaga dito mga kaidol. So makikita mo talaga mga kaidol kasi hindi siya gaano ka gubat, no. So walang mga ano ba, yung sagabal na mga damo dito ba, no. Kaya doble ingat lang tayo mga kaidol kay baka kasi hindi maunahan pa tayo. So ayun mga kaidol, no, lipat tayo ng pwesto. Doon tayo muna mag pwesto doon, no. Doon tayo magbabantay yung may merong bato doon. So tara. So buti na lang, no, walang magnanakaw dito. So dapat ganito talaga, no? Kasi para meron naman tayong mabinta na kupra bang. Mahal pa naman ngayon ang kilo ng kupra mga kaidol. So tara, dito tayo. Ayan. So walang tao, no. So dito muna tayo magbabantay mga kaidol. Ayun mga kaidol. Parang may tao mga kaidol. Tingnan nyo. Ayan o. Nakita nyo ba? Ayan o, ayan o. Yan, yan, yan. Yan na siguro yung magnanakaw ng niyog mga kaidol. Parang nagmamasid rito na walang nagbabantay. So dito tayo, lipat tayo mga kaidol. So ayan o. Kita niyo mga kaidol. Ayan o, ayan o.
Yan. Yan mga kaidol. Kita nyo ba? Ayan o. Parang nagmamasid siya mga kaidol na meron bang tao dito sa loob. Kita nyo? Yan o. Yan, yan, yan. So ngayon, nagbabantay talaga siya mga kaidol na meron ba ditong tao o nagbabantay dito. Yan, mamaya-maya aatake naman yan. O ayan o. Kumuha na naman ng lubi. Wait lang mga kaidol ah. So, hoy! Grabe mga kaidol. Ikaw na naman yung magnanakaw na ng nyog. Maubos ng nyog namin. Yan mga kaidol oh. Grabe mga kaidol. Di tayo atras mga kaidol. Ayun, ayun. Ha. Dapat may kasama tayo dito mga kaidol, no? Ayun oh. Ayun, yun, tumakbo. Ayun. Nagbabaril tayo mga kaidol. Grabe.
Yun, tumakbo. Tumakbo mga kaidol. Lah. Parang natamaan yun ah. Huh. Lah. Nawala. Huh. Ayan oh. Grabe, dito pala yun dumaan mga kaidol oh. Ayun mga nyug. Grabe. Siguro mga kaidol natamaan yun. Dadaming niyog dito oh. Dito pala sila dumadaan. Siguro marami to sila mga kaidol. Tingnan natin dito. Wala. Ha. Wala mga kaidol. Grabe yung magnanakaw talaga. Grabe mga kaidol. Ang bilis na wala. Ganyan talaga kapag magnanakaw, no? Huh. Huy! Tara! Ayun! Ah! Putik! Ikaw lang marunong, ha? Asan yun? Asan? Ayun! Ah! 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 Mm. Na. Diyos ko. Tamaan yun. Parang natamaan yun. Tatlong bala yun. Habi. Hindi na tayo pupunta dyan. Wala na. Hindi na natin yun pupuntahan. Siguro mga kaidol, uwi na tayo kasi baka magtawag pa yun na kasama. Lagot ako dito, no? So atras. Atras tayo. Atras tayo. Atras tayo mga kaidol. Grabe. Ha. Huh. Grabe mga kaidol, no? Kita nyo, no? Nagsampakan kami dalawa ng baril.
So buti na lang hindi tayo natamaan. So iwan ko lang, parang natamaan siya mga kaidol, biglang nawala at dumapa. So ayan mga kaidol, no, hindi maaari to na tayo lang. Sana kumuha tayo ng kasama para madaling mahuli natin or mapatay ba natin. So ayan mga kaidol, hanggang dito na lang, no. Abangan nyo sa susunod. Dalawa na kami. So paalam na sa inyo, mag-subscribe kayo mga kaidol. Grabe ang hirap talaga. Huh.